Duka kay ko ate.
What's up mga kaduot? I'm here in Alae.
So dinhi mga kaduot, lami kay ilahang balot dinhi mga kaduot, no.
Atbang ra siya sa marker mga kaduot, no?
So gabii mga kaduot.
Atbang sa marker mga kaduot, no, dire sa Alae.
Ni siya ang Pinoy og balot. Na sila mga drinks dinhi. So nag-sit mi diri para sa amang.
Wala ka nagbalot na eh? Ay na. Iya mang birthday ro.
<laughs> Ay, birthday! Ay, happy birthday! Ala, birthday man ni mo ron, sixteen. Laga. Ay, mga kadot, birthday man di sa akong manghod karon. Ya. Kadlaw naman di ay karon, mga kaduot. So, nangaon mi dinhi og balot og Pinoy. Hala, happy birthday, Dailin. Birthday man day nimo. <laughs> Birthday day niya karon. So, naa ta dinhi kaon ta og balot.
Maka Dora Explorer. Videographer ta karon. Magkuan pa kay magkuan ko. Ay bo. Makadukduk kay ko sa imo karon lagi ah. Kadukduk kay ko ate.